Nagulat.
<laughs>
Do.
Pero alam mo, aray ko. Ah! May toys tayo na bubuksan na binili natin sa Alilo. Siyempre, sa Edamama natin nabili yan. So, eto, kausap ko kasi yung owner nito, si Miss Jen. Akma na daw ito para kay Akasha. Eto yung talking pen nila. Guys, affordable to. Relatively affordable siya. Within consumer reach siya, hindi siya mabigat sa bulsa. At saka, ang dami ko nang nababasa noon dito pa. Ang tagal ko na nga gustong bilhin ito. Kaya lang, ngayon lang siya naging age appropriate for Akasha. Kaya may umaakyat dito. O, tingnan mo, nakiki-unboxing na po.
Yeah.
Sick of swimming, ready to stand. So, meron siyang kasama na mga animals, food, weather, places, or mga, alam mo yung random things na makikita ng mga bata.
Go go.
Coco, Akasha saw a horse. Ang tawag niya sa horse ay Coco. Ang layo po, di ba? Hindi ko alam kung bakit Coco. <laughs>
Hello, I'm a Lilo. Let's be best friends.
Oh, best friends daw kayo? <laughs>
Please tap on recording sticker.
So, pwede kang mag-record dito ng boses. Bawat sticker, pwede kayong mag-record ng voice.
Nana, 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 nana.
So, pwedeng voice nyo, voice ni Dada or ni Ate.
Please tap on record.
So, may story siya. May recording, or meron ito.
The Ugly Duckling. A, A, A,
Oh, di ba? Nagsasalita siya kung saan mo ipapatong.
B,
Look, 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 look.
C,
C.
Ready.
D.
D. Ngayon, try naman natin dito sa butterfly kung sasabihin niya yung butterfly.
B for butterfly.
Ang galing! So,
Butterflies among the flowers are so beautiful.
oh, diba? Very educational. So, pwedeng i-point lang natin yung pen sa letters, tapos sasabihin niya kung anong letter yon. So, halimbawa dito sa K.
K.
K. Ngayon, kapag dito, sa king mo ipapato, ipo-point yung pen, sasabihin din niya king.
K for king.
The king's new clothes are so beautiful.
Yes. O, ngayon naman, try naman natin dito sa mga animals. Akasha, oh, look at this.
Oh, you.
Kangaroo.
Kangaroo.
Oh, no, you.
Hala, hala daw. Ang sounds na ipoproduce ng pen ay yung sounds ng animals. Pero kapag doon ka sa name ng animal, leopard, yun yung sasabihin niya.
Leopard.
You try it, Akasha. Hold this. Okay.
Then after it.
Okay, ate next. Oh, on the line.
Hey, it's not like that.
No, no, this side. Oh. Yan, oh. Go. Here. Like <laughs> baliktad. Oh, like this.
Ooh. Scary! Here, here. Lion.
Lion.
Yung mga anak ko, hindi sanay sa gadgets. Ngayon, minsan, nagsisisi ako na hindi ko sinanay. <laughs> Minsan, pag kailangan mo magpahinga, guys, ayaw manood.
Hello.
So, wala akong choice kung hindi tuloy-tuloy na makipaglaro sa kanila. Though, maganda naman yon. Yun lang nga, minsan, alam mo yun, mom guilt siguro na bakit hindi ka natuto manood. Parang kailangan ko naman ng pahinga saglit, ganon.
Hello.
Pero with this, tingnan mo, maiiwan natin yung mga anak natin dito for ilang minutes, maybe even an
Hello. Hello.
Lizzie, nursery, story.
hour, na natututo pa sila. Pero syempre, this is best to use nang kasama natin sila. Yung may supervision natin.
Mimi.
Pero alam mo, aray ko, pero alam mo, aray ko, alam mo, aray ko, alam mo, aray ko. Pero alam mo yung minsan kung kailangan mo lang magpahinga, eh pwede to.
Once upon a time, there was a mother who was waiting for her eggs.
Pwede mo silang iwanan sa safe environments. Ay, may book pa siyang kasama. Isipin niyo po, affordable yung price na ang dami-daming matututunan ng ating mga anak.
Mimi.
Hi, Da. Da, ang ganda nito. Tingnan mo, halika. Wow. Tapos, pag dito mo sa itututok.
M for monkey.
What? Hello!
Naughty monkeys like to eat bananas.
So, mga momsies and daddies, hindi lang pala isang libro yung kasama, kung hindi tatlo.
Play.
Hello, my name is Olivia, 7 years old.
Hindi na, ito dapat. 1, 2, 3, 4, 5.
3, 3, 4, 5.
Once I caught a fish alive.
What I got a fish alive.
Okay. Stop natin.
Recording saved. End of recording.
So, nakapag-record na tayo. Kasi may pipindutin po kayo dito na, eto, button for record. Yun yung nag-record kami. Tapos, pagtapos na stop. Now, let's try to play it.
Hello, my name is Olivia, 7 years old.
Mama.
Hindi na, ito dapat. 1, 2, 3, 4, 5. Once I caught a fish alive.
I got a fish alive.
Ganon!
Mama.
Okay. Alam mo, eto pa naisip ko ang isang pwedeng gawin sa sticker, no? Halimbawa sa bahay, maglagay kayo sa iba't ibang parte ng bahay. Halimbawa, yung one ilalagay sa table. Para pag pinatong doon ng ating anak yung Alilo Pen, magsasalita siya na table. Pwede rin naman sa door. Para alam mo yon, as they walk around sa bahay natin, para sila nagfi-field trip na natututo sila kung ano yung pangalan ng bawat object sa bahay.
Mama. Mama.
Door.
Door.
Ah, ang galing oh! So, ito po ay available sa Edamama app. Tingnan nyo lamang po doon at isearch niyo yung Alilo. Ito po, doon po mabibili ang original na Alilo Pen. Meron din pala akong discount code. Pwede nyo po yung gamitin to get a discount. Maraming salamat. Stay safe and God bless. Bye!
Yummy.
Scary. <laughs> May scary face ka pa, ha?